Kitang-kita naman natin kung paano sila kinain ni P R R D. So, ibig sabihin, si P R R D ang nag-control nung hearing, di ba? So, hindi po umubra yung mga script-script nila. At uh, dito, napatunayan natin, mga kapatid, na marami talaga ang sumusuporta pa rin at uh, nag, uh, gusto yung uh, pamamahala ni P R R D. Eh, nakita naman natin, nabuhay ang social media na naman at naglabasan na naman yung mga nagawa ni P R R D, oo, yung mga kalokohan ni P R R D.
Nag-audit, biglang nag-audit yung mga tao eh.
<laughs> Oh, bigla nag-audit.
Actually, ang pinagdedebatihan ngayon is, uh, ano ba yung mga gusto mong nangyari nung panahon ni P R D?
Mm-hmm. Ayan.
Oh, kasi talaga ito, inimbita nila si P R D dyan sa Senado.
Oo. Mm-hmm.
Akala talaga ng mga karamihan, eh, kaya nilang uh, babuyin si P R D.
Oh, si P R R D.
Pero dito mo talaga makikita na, si, na yung just by yung mere presence ni P R D, iba talaga, iba talaga yung aura, iba yung dating, iba yung karisma.
Mm.
Sabi nga, rockstar eh.
Mm-hmm.
Nagkabaligtad, Master Judea eh. Kasi parang sabi nga nung ibang mga analyst, eh hinijack ni, <laughs> hinijack ni P R R D yung Senado.
P R R D.
Eh imbis na si P R R D yung tanungin, siya pa yung parang <laughs> nagtanong sa mga senador.
Mm-hmm. Nagtanong, oo, di ba?
Mm.
At uh, dugtungan ko lang din, ano, kasi uh, si P R R D, ito yung tao na alam na alam mo na talagang matalino. Alam niya yung sinasabi niya. Although minsan may inuulit siyang mga pagkakataon, pero yan ang, yan ang palatandaan ng isang taong nag-iisip. Kung hindi naman, yung hindi naman kagandahan o mapapahama ka sa sasabihin mo, eh ulitin mo na lang yung, yung dati mong sinabi na hindi ka mapapahamak.
Mm.
At eto si P R R D, ito ang patunay na is, ng isang magandang na, ng isang magaling na leader. Kasi si P R R D, katulad ng sinabi natin, si P R R D galing sa mahirap, naging mayor, naging congressman, hanggang sa maging presidente. Kumbaga, yan, piskal, piskal.
Piskal, yun ang pinaka-importante. Oh.
Kumbaga, itong mga experience ni P R R D na ito, ito ang nagdala sa kanya sa kanyang pagiging presidente at ito rin ang nagustuhan ng mga tao sa kanya dahil parang halos lahat sa politika alam niya eh kung anong gagawin, kung anong mangyayari.
Mm.
Napipredict nga niya eh kung anong mangyayari eh nung eleksyon, di ba? Nako, oh, may bagahe yan. Oo, ah, mahina yan. Oh, tingnan mo <laughs> ngayon.
Akala, akala kasi talaga nila, eh, yung pangbabastos nila kay P R D, katulad nun, sinabi ni Risa Hontiveros na ayoko sa bastos, ayoko sa walang modo.
Oo. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nakita mo naman yung sagot ni P R D doon, di ba?
Anbi
Ay, pasensya ka na, bastos talaga ako, tsaka walang modo. Kaya nga siguro ako naging presidente eh.
Mm-mm.
Doon pa lang talagang sapol na sapol na, sampal na
<laughs>
Supalpal eh, no?
sampal na sa mukha niya. Lalo na nung sinabihan siya na hindi mo kasi naran- naranasan na mag-lead ng isang bayan.
Oh.
At uh, hindi ka naging piskal, hindi ka naging mayor, hindi ka naging presidente, kaya wala kang alam.
Oo, hindi.
Naranasan naman ah.
Sapol na sapol eh.
Naranasan.
Ano?
Na, na si ano, si si Anli Virus, si Risa,
Oh.
Oo.
naranasan niyang humawak ng buong N P A.
Ano?
Ay, sorry, sorry, sorry,
Ay, grabe ah.
<laughs> Hindi oh, ikaw may
sorry.
Sama yan, masama
Sorry. Ay,
sabi, ikaw may sabi
yan.
ah, sorry,
nun.
Oh, di, di
sorry, sorry.
Oh,
umano.
Di umano.
di mo ano.
Pero